Kahulugan ng paso sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa paso ay maaaring magdala ng iba't ibang kahulugan mula sa mabuti hanggang sa masama. Ang kahulugan ng isang paso ng bulaklak ay depende rin sa kung ano ang nangyari sa iyong panaginip. Bawat pangyayari sa panaginip ay magdadala ng mensahe nito. Ang panaginip na ito ay malapit na nauugnay sa mga halaman. Tiyak na nakita mo ang mga halaman na tumutubo sa mga paso. Ang mga halaman sa isang panaginip ay kumakatawan sa buhay at pag-unlad. Kasabay nito, ang paso ay isang lugar para sa mga halaman upang mabuhay. Tulad ng alam mo na, ang mga panaginip tungkol sa mga paso ng bulaklak o halaman ay may maraming kahulugan. Sa kontekstong pang-agrikultura, ang mga kaldero ay kadalasan nagsisilbing kasangkapan para sa pagpapalaki ng mga halaman. Kung nanaginip kang makakita ng isang walang laman na paso, maaari itong magpahiwatig na may mga bagong pagkakataon o mga promising na proyekto sa hinaharap. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng tagumpay o pag-unlad kung ang paso ay may malalagong halaman. Ang paso ay maaari din maging simbolo ng proseso ng pag-unlad ng sarili. Kung nanaginip kang makakita ng isang paso na puno ng mga lumalagong halaman, ito ay nagpapahiwatig ng iyong patuloy na personal na paglaki o potensyal na pag-unlad. Ang nakikitang mga halaman na pinupuno ang mga paso na magagandang kulay ay maaaring magmungkahi na nakakamit mo ang balanse sa buhay at nakakaramdam ng konteksto sa iyong mga nagawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sirang paso ng halaman. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga sirang paso ng halaman, hindi ito magandang senyales. Ang larawang ito ay nagpapahiwatig ng pagkawala, paghihiwalay o mga problema na mayroon ka sa anumang anyo. Para dyan, dapat mong subukan maging kalmado at laging magkaroon ng magandang saloobin upang malutas ang bawat sitwasyon. Kung makakita ka ng sirang paso, maaari ito magpahiwatig ng mga pagkabigo o mga hadlang na maaari mong harapin sa hinaharap. Ang iyong potensyal ay maaaring hadlangan ng mga hadlang na lilitaw sa iyong buhay. Sa sitwasyong ito, ang pagbibigay pansin sa sitwasyon at paghahanap ng tamang solusyon sa iyong problema ay mahalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga paso ng bulaklak na may mga halaman. Kapag nakakita ka ng magagandang halaman sa mga paso, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasasabik at napakahusay sa lahat ng aspeto. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo din na makakamit mo ang tagumpay at kaunlaran sa trabaho. Makakatulong ito na tumaas ang iyong pananalapi. Sa kabilang banda, kung makakita ka ng isang lantang halaman sa isang palayok, magdurusa ka sa mga mahihirap na oras, kapwa sa trabaho at sa iyong personal na buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga paso ng bulaklak. Kapag nakakita ka ng isang paso ng bulaklak sa isang panaginip, ito ay depende sa uri ng halaman sa paso. Kung ang paso ay may mga bulaklak o halaman at nasa mabuting kalagayan, magkakaroon ka ng mga bagong pagkakataon at kagalakan. Samantalang kung walang mga halaman, makakatanggap ka ng masamang balita. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang walang laman na paso. Kung nanaginip kang makakita ng walang laman na paso, ito ay maaaring magpahiwatig ng kakulangan ng motibasyon o kawalan ng laman sa iyong buhay. Maaaring kailanganin mo ang isang mas tahasang direksyon o layunin at dapat mong mahanap muli ang iyong hilig at motibasyon upang magtagumpay. Ang isang walang laman na paso ay maaari din sumagisag sa mga pagkakataon sa buhay na kailangan mong gamitin ng tama. Panahon na upang suriin ang sarili at maghanap ng mga bagong bagay na maaaring magbigay ng kahulugan sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga nahuhulog na paso ng bulaklak. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagbagsak ng mga paso ng bulaklak, ito ay isang panaginip na nagsasalita ng pagdating ng isang sorpresa na hindi mo naisip. Ngunit kung ang balitang ito ay maghahatid ng mabuti o masamang balita ay inaalam pa, makakatulong kung handa ka dahil maraming bagay ang maaaring mangyari. Kailangan mong magkaroon ng magandang saloobin at tanggapin ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsasabit ng mga paso. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagsasabit ng mga paso, ito ay nagpapakita ng swerte at kasaganahan. Maaari itong sumaklaw sa iba't ibang aspeto ng personal o propesyonal na buhay. Nagdadala ito ng magandang balita dahil maganda ang pakiramdam mo sa iyong sarili. Masaya ka at ito ay mabuti para sa iyo. Masisiyahan ka sa iyong buhay at susubukan mong panatilihin ang kaligayahan na mayroon ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng flower pot. Kapag nanaginip ka makabili ng mga flower pot, ito ay nagpapakita ng paglaki sa iyong pagkatao. Ito ay isang ebolusyonaryong proseso para sa pagbabago na humahantong sa kaligayahan at kasaganahan. Kung ang mga nakapaso na halaman sa iyong bahay ay may magagandang bulaklak, ikaw ay lalago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nakabaliktad na paso. Kung makakita ka ng nakabaliktad na paso ng bulaklak, ito ay nagdadala ng mensahe ng pagkasira o pagkabigo sa mga bagay na sinusubukan mong palaguin. Maaaring nakaranas ka ng pagkabigo o isang problema na humahadlang sa iyong mga plano. Sa ganitong sitwasyon, mahalagang huwag sumuko at tignan ang kabiguan bilang isang mahalagang aral. Patuloy na sumulong at naghahanap ng mga paraan upang makabangon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtanim ng mga bulaklak sa mga paso. Samantalang kung magtatanim ka ng mga bulaklak sa mga paso, ito ay sumisimbolo ng magandang relasyon sa pamilya. Ang kasaganahan ay naroroon sa iyong pamilya at lahat ay magiging maayos para sa lahat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang paso na may prutas. Kapag nakakita ka ng mga prutas na tumutubo sa mga paso, ito ay nagsasalita na magagandang bagay na mangyayari sa iyong buhay sa lahat ng posibleng larangan. Ang lahat ng iyong pagsisikap ay magbubunga ng hindi pangkaraniwang mga resulta. Gayunpaman, makakatulong ito kung mag-iingat ka pa rin upang mapanatili ito. Kakailanganin mo ang wastong pamamahala ng mapagkukunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bigyan ng isang tao ng paso ng bulaklak. Kapag napanaginipan mong bigyan ng isang tao ng isang paso ng bulaklak, nagbibigay ka ng kaligayahan sa iba. Hindi mo kailangan mag-alala tungkol sa panaginip na ito. May kontribusyon ka para maging masaya ang iba.